Dyan, pakinggan natin ang update mula kay Benny Estareja mula sa PAGASA. Benny, maganda umaga. May bagyo pa ba o nahila na rin palabas?
Good morning po sa inyo, Sir Marlo, Paulo, and Miss Meiji. Sa ngayon, yung low pressure area po ay nasa loob pa rin ng ating PAR.
Opo.
Ito ay nasa 380 kilometers hilagang silangan ng Daet, Camarines Norte as of 3 in the morning. And base sa ating analysis, maliit pa rin yung tsansa na ito ay maging bagyo sa susunod po na 24 oras. Nagdadala ng paulan ang low pressure area na ito sa malaking bahagi po ng ating bansa. Asahan yung mga pinakamalalakas na ulan sa may Northern Luzon, Cagayan Valley, Cordillera Region, and Aurora. Habang meron tayong kalat-kalat din na ulan at mga thunderstorms dito sa Metro Manila, lalo na mamayang hapon, gayon din sa Ilocos Region, rest of Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, halos buong Mimaropa Region, and Northern Samar. Kaya mag-ingat po sa mga banta ng flash floods and landslides dahil magpapatuloy po yung mga pag-ulan natin hanggang bukas. Inaasahan din ang maulang panahon dahil sa habagat naman sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga Region, Bangsamoro Region, at natitirang bahagi pa ng Visayas. And the rest of Mindanao today is partly cloudy to cloudy at may chance lamang ng mga saglit na ulan at mga localized thunderstorms. Itong low pressure area within the next 24 hours po ay babagtasin ang kalupaan po ng Northern Central Luzon area at inaasahang nasa may West Philippine Sea na po bukas ng umaga. Posible naman itong lumabas na, opo, at posible lumabas po ng PAR by Saturday naman.
Mabilis ha? So, speaking of Saturday and Sunday, ano ba tayo? Laba Day, Sampay Day o Payong and Kapote Days ulit?
Mostly po yung mga lugar dito sa Visayas, sa Mindanao, sa Southern Luzon, maaraw naman. So during this weekend naman, maraming lugar po ang magkakaroon ng maaraw na panahon. May mga chance pa rin ng mga pag-ulan sa hapon. And yung Northern Luzon, mostly cloudy skies sa Saturday. Pero pagsapit ng linggo, maaraw na ulit.
Ayun, kumbaga, oh,
Dumaan lang, no?
Pwede maglaba.
babawi sila, oh, babawi.